Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Kru TV. Una sa lahat, maraming salamat sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel at sa mga nanood ng aking mga videos. So ngayon may kumakalat na mga videos ang ating mga kababayan or mga kapwa nagre-reaction at saka mga vloggers na nung nangyaring preliminary competition sa gown at saka sa swimsuit ay pagkatapos nun may mga video nagsilabasa na si Michelle ay pinabalik. Pinabalik siya doon sa entablado, sa taas ng entablado. So kung bakit siya pinabalik doon, yun ay aalamin natin kung ano. So unang-una, dito sinasabi nila na Michelle Dee tinanggap ang Spirit of Carnival Award. So si Michelle Dee ay pinabalik sa stage para kunin yung award na yan. So unang-una, bakit binigay sa kanya yung Spirit of Carnival Award? So ibig bang sabihin na ito ay makakadagdag para manalo siya sa Miss Universe? Siguro para sa akin hindi. Ang Spirit of Carnival Award ay ibinibigay ito sa mga kandidata ng Miss Universe na meron silang kakaibang advocacy or advocacy na talagang kapanipaniwala na talagang magagawa mo at maibibigay mo sa mga tao na nais mong pagbigyan or nais mong tulungan. So, ang Spirit of Carnival Award ay hindi ito basta-basta ibinibigay. Ibinibigay lang ito doon sa mga babae na meron silang pinaka-strong na advocacy na sa pagtulong sa mga mahihirap. So again, kagaya nung silver finalist dahil nandun siya sa top 10 at ito naka-receive din siya ng Spirit of Carnival Award. So nagtataka ako, ano ba ang Spirit of Carnival Award? At ayon sa balita, ang Spirit of Carnival Award ay pang-apat si Michelle nga na nakatanggap nito. So, ang unang nakatanggap nito ay si Miss Universe Dominican Republic. Ang kanyang pangalan ay si Kimberly Jimenez noong 2020 sa Florida, USA. At ang pangalawa naman ay si Miss Universe Bahamas na ang pangalan niya ay si Chantel O'Brien noong 2021 na ginanap naman sa Israel.
And then, ang pangatlo ay si Miss Universe Ukraine kay Victoria Apanasenko noong 2022, last year, doon sa New Orleans, USA pa rin yun, di ba? New Orleans. At ngayon, sa kasalukuyan, ang nakatanggap nito ay walang iba kundi ang ating our very own Michelle Marquez Dee doon sa El Salvador. So, ang pagbibigay sa award na to, sana while nagfi-film, while ongoing yung Miss Universe, ay ibinibigay na. Kasi sa panahon ni Miss Universe Dominican Republic, nakita ko yung video, at saka kay Miss Universe Bahamas, at saka kay Miss Ukraine, formal siya iniabot, hindi yung parang nasa huli na siya. Pero ganun pa man, still proud pa rin tayo na siya yung nabigyan, si Michelle, yung ating pambato. So, ang ibig sabihin po ng Spirit of Carnival Award ay the Spirit of Carnival Award is presented to individuals who embody the lines values of fun. So, di ba si Michelle smiling siya, enjoy lang siya, and friendship, di ba? Palakaibigan siya. Alam natin na dun sa Central America, kasi nandun yung El Salvador, eh, halos ang mga tao dun ay nagsasalita sila ng Spanish. So, dun sa first na introduction na dun sa gala, ginamit niya yung salitang Spanish. So, kaya makikita natin na friendly siya dun, patok siya dun sa friendship. And also, diversity and inclusion. So, masasabi natin sa diversity kasi kung titingnan natin si Michelle, hindi siya yung tipong kandidata na gumagaya. 'Di ba sabi ng iba, bago siya umalis ng Pilipinas, marami yung mga nagsasalita, marami yung ayaw sa buhok niya kasi maikli. Dapat daw yung buhok mahaba kasi nga ikaw ay sasali ng pa-contest sa pinakamaganda, sa pinakamatalino na mga nilalang sa ibabaw ng lupa, na mga babaeng magaganda. So, pero siya ay kakaiba. So, may tinatawag na diversity o tingnan niyo yung sa gown niya, yung sa pagrampa niya, sa kanyang pananalita, sa itsura niya. Hindi siya yung tipong kandidata na halos gumagaya, yung mga buhok, yung mga makeup. Sa kanya na iba talaga sa pananamit, iba. And inclusion. So, sa inclusion naman, yung kanyang advocacy about sa kanyang brothers na nandyan sa autism spectrum. So, hindi siya nahihiya. Kumbaga, kahit ako bilang isang teacher, makikita mo sa mga estudyante na meron silang ganito.
Kahit alam na ng mga tao na meron silang autism, ay binubuli pa rin, nabubuli pa rin sila. So si Michelle ay talagang pasok na pasok sa kanya kasi sa kanyang ginagawa ay nag-i-enjoy siya for fun, and then palakaibigan siya, friendly, at saka meron siyang sariling fashion, at saka yung inclusion, yung naipapasok niya ang kanyang advocacy, at ang kanyang advocacy ay talagang sure na magagampanan niya, hindi siya pakitang tao lang, hindi siya frontal lang dahil ngayon ay sasali ka, gusto mong tumakbo o gusto mong sumali sa tumakbo parang kandidato, gusto mong sumali sa Miss Universe, sa Miss World, kaya magkakaroon ka ng advokasya. So sa kanya talaga nakatatak na since pinanganak siya, since na pinanganak yung mga kapatid niya, hanggang sa siya ay magkaroon ng kanyang pamilya, hanggang sa sila ay mamatay, andun na talaga yung advocacy na yan kasi nasa pamilya na siya. So kung feel na feel niya yung advocacy niya about sa mga autism, so dito sa mundo, ang dami-daming mga kabataan na meron nun. So siguro nafe-feel ng mga judges na ito yun siya ang, ito ang advocacy na to ang siyang bagay talaga sa kanya. So yun, kasi kung makikita natin yung sa Ukraine, ang kanyang advocacy naman is about dun sa kanya, sa war na kahit anong mangyari, hindi niya iiwan, tutulong siya. At ito naman si Miss Universe Dominican Republic, ang sa kanya naman ay pagtulong sa mga bata at sa pamilya. Kagaya din kay Miss Bahamas. So ito si Miss Dominican Republic at si Miss Bahamas ay halos pare-pareho yung kanilang advocacy. Tapos ito naman si Miss Ukraine ay kakaiba kasi nga they are in the middle of war last year nung sumali siya. At saka ang Pilipinas naman ay talagang kahit walang giyera, andyan siya, everyday siya na problem. So yun ang kailangan ng world ngayon. So dito sa vlog na ito, sa reaction na to, makikita nyo kung paano, how this Carnival Spirit Award looks like. So pag sinabi natin Carnival Spirit, makikita ano siya with regards siya sa mga barko, sa mga sasakyan, pero ito mga cruise ship siya. So ang ganda, ipapakita ko dito yung picture ng cruise ship nila at saka yung award na mga ito. So yun lang po, maraming salamat. Bye-bye!